Alden, sa wakas nagsalita na sa kumakalat na issue tungkol sa kanyang tunay na kasarian.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nagsalita na ang kapuso aktor na si Alden Richards hinggil sa tunay na kasarian niya. Kung babalikan, matatanda ang unang nasungkit ni Alden ang kanyang big break, kung saan naging sobrang sikat siya nang mabuo ang love team nila ni Maine Mendoza na AlDub noong twenty fifteen, dahil sa kalyeserye ng Eat Bulaga. Nabuo ang tambalan nila ni Maine o Yaya Dub na tinaguriang phenomenal love team sa showbiz. Sinubaybayan at kinakiligan ang kanilang tambalan, marami ang umaasa na mauuwi ito sa totohanan, ngunit ang pag-asa ng maraming AlDub fans ay gumuho at naglaho na parang bula matapos maghiwalay ang AlDub, lalo na't nagkaroon ng ibang relasyon si Maine at ikinasal sa congressman at aktor na si Arjo Atayde. Simula nang mabuwag ang tambalan nila ni Maine, nag-umpisang umugang ang pagdududa sa tunay na kasarian ni Alden. Wala kasing pinapakilalang kasintahan si Alden, showbiz man o non-showbiz. Bukod dito, nabibilang lang din sa daliri ang mga babaeng na-link sa kanya na madalas ka-love team niya sa pelikula at may karelasyon na rin. Gaya nina Kathryn Bernardo at Julia Montes. Dahil dito, laging ikinakabit kay Alden ang isyong bakla o bading umano siya, lingid naman sa kaalaman ng mga madla. Pagod na si Alden sa gender issue na ibinabato sa kanya. Ito ang sagot niya sa tanong ni Toni Gonzaga na "What are you tired of hearing about?" Sa latest interview ni Alden sa Toni Talks ni Toni, emosyonal niyang inamin na wala na siyang pakialam kung tingin sa kanya ng publiko ay bading. Ani Alden, sa gender issue tingin niyo ganun, fine, tingin niyo bading, fine, ang iniisip ko nga minsan kapag may ganung mga rumors, wala na ba iba? Aminado si Alden, na normal na sa industriya na kanyang ginagalawan na mahusgahan na bading ang mga tulad niyang aktor, na walang ipinapakilalang girlfriend sa publiko. Ani Alden, yung judgment call sa gender ng mga kalalakihan sa industriya natin, ang dali just because of that fact. Iginiit naman ni Alden na wala siyang panahon na pagtuunan ng pansin ang sinasabi sa kanya ng mga tao, dahil ang mahalaga masaya umano siya kung ano ang meron siya ngayon.
Aniya, I am happy, perfectly happy with what I have, what I'm able to do at the moment, I seize every opportunity, sayang, there's time for that. Ilan lamang sa mga aktor na nahusgahan na rin na bading ay sina Piolo Pascual at Marvin Agustin.